1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54 po mga kagwapo. Maraming maraming salamat po mga kagwapo sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. At tayo po ay patuloy na magba-vlog regarding sa mga practical farming natin. At sa tagal tagal na panahon natin paghihintay ng ating sahod sa YouTube. So andito na po. Nakaano na po tayo, nakapag-withdraw na po tayo sa tagal ng panahon ng ating pagbo-vlog dahil minsan hindi tayo nakapag-upload ng video kaya medyo matagal kumita yung ating YouTube channel. So sa tagal ng panahon, then ito na po. Then nakapag-withdraw na po tayo ng ating sahod sa YouTube. So laki ng papasalamat ko po sa inyo mga kagwapo, no? Dahil sa inyo ay ito na, sumahod na tayo. Dahil yun nga, ulitin ko, sa inyong walang sawang suporta at tiwala sa ating pagbablog when it comes to farming and other some lifestyle. Pero in all, nakapokus pa rin tayo sa pagbablog natin sa farming, yung mga practical at yun po, sunod-sunod na yan. Then ito, gusto ko lang i-featured ngayon to sa ating YouTube channel dahil para this is to inspire everyone and to be thankful to all of you dahil sa inyong pagsuporta sa akin na talagang kahit papano eh nagkaroon tayo nito kahit na medyo mabagal yung ating pag progressive sa YouTube dahil tayo ay isang small YouTuber. Then, but be thankful pa rin kasi andito na sa tagal na ng panahon. So, ayan. Kung matatandaan po mga kagwapo, natatandaan nyo po sa vlog ko, na-featured ko din po nung na-monetize tayo, I think at almost more than a year na po. It was more than a year that I think almost 2 years na po yung pagka-monetize natin. But para sa kaalaman ng lahat, I think yung YouTube channel natin, nag-start tayo nung 2020. But then 2021, I think, or 2022, then it was the time na nag-start na tayo mag-vlog ng farming. Then until now, then ito na. Andito na yung kinita natin sa almost 2 years. Dahil minsan hindi tayo nakakapag-upload. Marami tayong lapses. I think inaabot pa ng months dahil may iba tayong trabaho. Hindi lang pag empleyado tayo, hindi lang pagpa-farm, but I promise you na this coming months, then we want to upload, mag-upload na tayo regularly, weekly. Hindi, meron na yan dahil yon, magpo-focus na tayo sa pag-vlog sa when it comes to farming dahil matagal-tagal na hindi tayo nakapag-upload. So, ito bibilangin po natin to ulit. Ito po yung unang sahod natin, of course. And sana all in this coming na another sahod natin is mas malaki pa ang ating makuha and mas mag-progressive pa yung ating sasahurin sa YouTube. So, bibilangin po natin ulit. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. So, ito pong hawak ko ay 54 po ito, no? So, imagine, sa tagal-tagal na panahon, nakaipon din tayo. At least, meron. Sa loob ng mahigit 2 taon, ay mahigit isang taon. So, umabot ng 52 po, ano? Dahil, yun nga po, I think, bago siya umabot ng $100, kasi meron po tayong tinatawag na minimum of, kailangan umabot ng minimum kasi pag hindi umabot ng $100 po yung ano natin sa YouTube, kinita natin sa ano, sa YouTube, hindi po yun pwede, hindi po pwede yun i-withdraw. Then after a month, then naipon ng naipon. Hindi naman po ito sa isang ano lang, sa isang sahod natin sa YouTube, kundi naghintay po tayo ng several, several months. Then hanggang sa naipon ng naipon, then now lang natin na withdraw yung ilang months. So naipon ng naipon kaya umabot ng ganito. So don't think na isang month lang po natin to kinita. So hindi po. Dahil minsan po may 7,000, may 10,000 plus, may 5,000 plus, ganun po sa isang buwan yung kinikita natin. At meron pa po mga months na hindi natin nakukuha yung $100, hindi natin nakukuha sa loob ng isang buwan yung minimum na $100. So minsan po hindi pa natin doon na yun inaabot. So of course, umaasa po ako na mas lalong umimprove, mag-improve, and mas lalong dumami ang ating subscribers, views, and more supports sa mga ating mga kagwapo, and of course, sa mga kapwa kong mga nagfa-farm, and of course sa mga kapwa kong small YouTuber, and of course sa lahat ng mga viewers, subscribers. Then Malapit na po tayo umabot sa 3,000 subscribers. Then nagsimula po tayo dati sa isa, dalawa, tatlo, 10. Then hanggang nakapag 1,000 subscriber na po tayo. Then yun, na-monetize po tayo. Then hanggang umabot na tayo ngayon sa almost 3,000 subscribers. So we have more than 2,000 subscribers na po. And don't forget to subscribe po kung hindi ka pa nakapag-subscribe para maging part ka po ng suporta sa YouTube channel na ito. So maraming maraming salamat po. So kung nagtatanong po kayo kung anong gagawin natin dito, of course, mauna yung mga ano natin, bibili po tayo ng mga kakailanganin natin sa pagba-vlog. And of course, some of this will be used to the personal necessity of family. And of course, marami pa po ng ano, I think kulang pa po ito dahil marami tayong bibilihin. So again, maraming maraming salamat po and welcome to my YouTube channel, and don't forget to subscribe, like, share, and sana tuloy-tuloy po ang inyong suporta.